Paksiw ka ba? <laughs> Have a great day, no? Today, magpapaksiw tayo. Wow, Tagalog. So, ilagay lang natin ang lahat ng isda kasi meron na yung sibuyas or mix na yun, no? Nakalagay na lahat ng kailangan natin para sa paksiw natin. So, let's go! Alright, nalagay na natin yung isda natin, no? Together with mga sangkap. At pakuluan lang. Pagkatapos pakuluan, yan. As you can see, masarap na yan. Maganda ng amoy. Ba, maganda. <laughs> Masarap na. So, lagyan natin ng coconut. Yon. Or lubi diri sa amon nga gikagod. So, para namit kag saboroso. Amo siyang paksiw nga may gata, no? Namit ni. Kag shout out na da sa mga kilala ta, no? Mga friends and followers, thank you so much. And mega shout out sa inyo. So, kumulo na. Ayan, masarap na yan. O, di ba? O, saglit lang, mabilis maluto. Alright. Tikiman time na. Ayan. Sana matikman ka rin ngayong tag-ulan. <laughs> So, joke lang yun, no? O, ito, balik tayo sa pagkain. Focus na tayo sa pagkain kasi malamig, no? Yan. Testing natin. Oy, masarap. Thank you for watching.